Ayan, good morning po sa ating lahat. Welcome to my video. Ako nga po pala si Ison Farming at nandito po tayo ngayon sa ating okrahan. At pag-uusapan po natin ngayon kung ano yung pinakasumisira dito sa ating okrahan ngayon. Tara! Ayan mga ka-farmers, bukod sa ibang mga maninira, ito yung isa sa pinakamahigpit na kalaban natin dito pagdating sa okrahan. Ito, kung mapapansin nyo yan, ang daming langgam. Yan po yung isa sa pinakamahigpit na kalaban natin dito sa okrahan. At kung mapapansin nyo dito sa bandang baba, sa kanyang pinakabunga, yan, kinakain na po ng langgam yung kanyang bunga. Ang mangyayari po dyan sa bunga natin yan ay magiging reject na lang po. Hindi na natin pwedeng ibenta. Kaya hanggat maaga mga ka-farmers, ang gagawin natin dyan ay sprayan na. Dahil kung pababayaan lang natin yan mga ka-farmers, ay kakalat po yan dito sa ating buong okrahan. At mahihirapan na po tayo mga ka-farmers na puksain ang mga langgam na sumisira dito sa ating okrahan. Yan mga ka-farmers, yan po ay tips ko lang po, lalo-lalo na sa mga baguhan palaan dito sa pagtatanim ng gulay. Hanggang dito na lang po tayo at maraming salamat po.